Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nang makita ng mga tao na wala na si Jesus, ni ang kanyang mga alagad sa lugar na kinainan ni Jesus ng tinapay, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabbi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." "Ginoo," wika nila, "bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon." "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Jesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyo sa araw na ito, tinatanong ng mga tao si Jesus, "Ano ba ang maaari mong gawin? Ano ba yung pwede mong ipakita sa amin para maniwala kami sa iyo?" Pansinin nating mabuti ang naging paraan ng pagsagot ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Ako yung pagkaing nagmula sa langit. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay sa sanlibutan." Hindi binibigyang diin ni Jesus ang kaya niyang gawin, hindi ang mga himala at kababalaghan na maaari niyang gawin. Ang binibigyang diin niya ay kung sino siya. Sa pilosopiya, mayroong Latin principle na nagsasabing agere sequitur esse, na ang ibig sabihin, action follows being. Yung ginagawa natin ay nagmumula sa kung sino tayo.
Ipinapakita natin sa mundo kung sino tayo sa mga ginagawa natin. Nakikita kung sino tayo, nakikita ang totoong tayo, nakikita ang kulay ng ating mga ginagawa. Sa araw na ito, ipinapaalala sa ating mag-ingat sa mga ginagawa natin dahil ang mga ginagawa natin nagpapakita kung sino talaga tayo.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.